Hi guys! Welcome to my channel. Ganda ng ulan. Tapos na ang ulan. Mahulog yung ang aking ano. Ayan, ang ganda na tapos ng ulan, kaya malinaw na ang guys, tapos na ang ulan, malinaw na. Uwi na kami. Ayan guys, uwi na ako. Tapos na. Tapos na ang kudkod ng done my work, going to metro. Maglalakad na ako papuntang train, then papuntang bus. Yan, baha na naman doon. Kasi ang bumuhos yung ulan kanina. Bumuhos yung ulan kanina. Ang ganda na ng ano, ang ganda na ng panahon. Naubos siya ng ulan. Sana wala ng ulan mamayang gabi. Ayan guys, lumulubog na yung sasakyan. Ayan, bumuhos kasi ng ulan kanina. Ayan, lumulubog na yung sasakyan. Hindi na siya makahaon. Nandyan na. So, lumalangoy na yung sasakyan. Nagtagilid na yung isa. Paano kaya siya makahaon dyan o nasa gitna? Grabing baha. Ala, hindi na siya makalabas. Nandiyan na sa gitna, hindi na makalabas yung sasakyan. Ayan guys, natrap na siya sa gitna. Hindi na makahaon. Nalumos na yung makina niya. Mag-ano na naman ako. Kasi, kailangan kong tawirin dyan. Ayan guys, tawirin natin. O, diba? O, diba? Tatawirin natin guys. O. The water. Manalom lahat sasakyan. Ay, yung signal hindi nag-work. The signal is not working. So, kanya-kanyang tawid. <laughs> So now, I remove my shoes.
Tao naman ni oy.
Oh my God. Mahulog yung cellphone. No.